Naloka kami today kasi nung balikan nga natin yung mga puppies para isilong dahil nga malakas na yung ulan, be, talagang hindi natin sila makita at nawawala na po sila. Kung maalala nyo, ibinalik nga natin ang mga puppies sa loob ng kanal nung uminit nga kasi talagang nainitan sila dun sa cage na binigay natin sa kanila. At sabi nga namin kung uulan man saka natin sila ililipat ulit dun sa cage para nga safe sila at hindi sila bahain dun sa may kanal. At ngayon nga pagkatapos namin magpakain sa pack members, nagulat na lang kami kasi paglabas namin umuulan na pala ng malakas. Tingnan nyo nga itong mga pusa na to, sumilong na dito sa konting-konting part na to pero nababasa pa rin naman sila, kawawa, 'di ba? Anyway, sobrang lakas na nga rin talaga ng naiulan nito kasi nga tingnan nyo yung agos ng tubig, sobrang bilis na. Paano na lang kaya yung tubig sa kanal? Kaya naman talagang nag-aalala na kami nung time na to. Kaya ano makita namin na umuulan naman pala, tatakbo na nga agad si mother para nga gumawa ng pagkain at puntahan agad itong mga puppies. Ito nga iniwan natin pakainan para kay Mama Dog na puno na rin talaga ng tubig ulan. Sana nga kainin na rin niya yung pagkain na to para nga hindi malagyan ng tubig ulan kasi sayang naman. Ito na nga pala si Mama Dog, nung pagdating natin lumabas na rin nga siya, siguro gutom na gutom talaga. Nabasa rin nga siya ng ulan kasi ayaw naman niya pumasok dun sa cage na binigay natin. Ito nga inumpisahan nang hanapin ni Mother mga puppies, may dala rin nga siyang flashlight kasi talagang medyo madilim na nga. Medyo kabado na rin talaga siya nung time na to kasi nga basa na yung pinakakanal tapos hindi pa nga niya makita talaga yung mga puppies. Syempre bilang kanal nga to, napakahaba po nito kaya kung makikita niyo lumalakad si Mama sa iba't ibang part para tinglawan or para ilawan para nga makita niya kung nasan ba yung mga puppies. Kaso kada punta nga niya or kada place na puntahan niya talagang wala siyang makitang puppies. Ilang spots na rin nga talaga yung pinuntahan niya at halos natinglawan na naman niya buong kanal pero wala talaga siyang makita. Chinek rin nga niya sa damuhan at dito sa loob ng cage kasi baka nga kung saan saan dinala ni Mama Dog yung mga puppies pero wala talaga. Nag-call for backup na siya sa mga kuyas natin nung time na to para nga tulungan siya maghanap. Tapos talagang hindi rin siya tumigil paghahanap. Ginamit niya pa nga talaga itong camera para nga makita or ma-videohan yung pinakaloob para matingnan kung andito ba mga puppies at Diyos ko, nandito lang pala sila. Nag-move na nga talaga sila na nag-move kasi nga talagang basa na buong kanal at ayan, nagsisiksikan sila dito sa lamig. Buti na nga lang talaga at nakita na natin sila kasi nag-uumpisa na rin talagang lumakas ulit yung ulan. And syempre hindi rin naman kasi talaga natin sila titigilang hanapin kasi nga baka mamayang gabi biglang umulan ng matindi, kawawa naman sila. At hindi rin nga talaga makakatulog ng maayos si mother kapag hindi natin nailigtas or nailipat itong mga puppies na to dun sa mga cage nila. Dito nga papasok na sana si Mama Dog sa loob ng kanal kaso hindi nga pwede kasi kukunan pa natin yung mga puppies niya. Kaya naman pinalayo nga muna siya ni mother at pinakuha na nga agad-agad yung mga puppies. Dumating na rin nga pala ang mga kuyas natin at sila na yung pinapasok ni mother. Yung pwesto kasi talaga ng mga puppies, medyo mahirap talaga silang abutin at hindi niya nga talaga carry. At tuwang-tuwa nga siya nung iabot na sa kanya isa-isa ang mga puppies. Talagang napakasarap daw sa dibdib na nakita niya. Kabado na daw kasi talaga siya kanina kasi nga nawawala. Nung makuha na nga silang lahat, dinala na rin nga agad sila sa kanilang mga cage kasi naku, kung nakita nyo lang talagang lamig na lamig na nga po sila. Hoping na hindi nga sila gaano lamigin dito sa loob ng cage nila kasi closed area din naman to kahit papano at may mga insulation din nga. Pero alam naman namin na mas safe nga sila dito kasi hindi nga sila mababasa at hindi babahain. At para nga po sa mga nagsasabi kung bakit daw ba kasi sa kanal namin nilalagay, inuulit ko po, hindi po kami naglagay sa kanila sa kanal. Sa kanal po kasi nag-nest si Mama Dog at dun rin nga po siya nanganak. Kaya naman hindi natin pwedeng basta-basta ilipat or ilayo dun sa kanal yung kanyang mga puppies. Kasi most probably i-reject niya yung paglilipatan natin at ibabalik lang nila yung mga puppies niya dun. Anyway, sabay-sabay nga natin i-enjoy ang face ng mga puppies na to kasi grabe talaga ka-cute. Tingnan niyo yung mga mata, parang kulay blue pa. Grabe, nakakagigil talaga yung mga to. Ang sarap ng i-kiss ng i-kiss kasi sobrang cute talaga. Di na rin nga kami makaantay na lumaki tong mga to. Yung mga nagtatakbuhan na kasi talagang ang sarap nilang kalaro sigurado. Although sa ngayon hindi pa nga talaga namin alam kung sino yung nagmamay-ari sa kanila. Pero ang alam namin, meron talaga nagmamay-ari kay Mama Dog. Hindi nga lang siguro talaga namin nakikilala pa. Kasi nga kahit yung mga kapitbahay na napagtanongan namin, hindi rin talaga alam kung kanino si Mama Dog. Kasi nga dati naman di namin siya nakikita dito, bigla na lang nga siyang lumitaw. May kasama pa nga siya noon na tatlong mga anak niya, yung mga kulay brown. Tapos kaya niya nanganak siya tatlo ulit. Grabe, 'di ba? Parang mahilig siya sa number 3. Kidding aside, hindi pa nga din talaga namin alam kung anong gagawin natin sa mga puppies ni Mama Dog pag lumaki na rin nga sila. Kasi in the first place, hindi nga po sa atin si Mama Dog, may nagmamay-ari nga po sa kanya, kaya naman sila magdidesisyon sa mga puppies nila. Pero gaya nga na nakikita nyo sa mga videos natin, mukhang may napupusuan nga si Mother sa mga puppies na to.